Kano to guys? forty-five dollars. Mura lang. Tapos yung baby na pork, one eighty. Yung manok nila, seventy-eight dollars. Ito rin yung mga masasarap na pagkain. Ayan o. eighty-eight dollars. Meron sila mga... Oh my God. Ang dami mga anik-anik itong mga Chinese. O, ano pinaghahalo sa mga pagkain. Kung kaya't masarap yung pagkain nila. Wow. Frozen. Ito, meron silang bawang. Ala, bibili pala ako ng bawang. Munggo. Meron silang shrimp. Munggo mani, ten dollars. Ito yung cashew nuts, guys. Wait pang yaw. Cashew nuts. Oh, mani. Meron din sila malaking mani. Oh. Hanggang doon. Punta tayo sa Philippine product kasi ayan, saging ten dollars. Dahon ng saging ten dollars. Meron nine. Chicharon.